Alam mo bang hindi na si LeBron James ang top priority o mukha ng franchise ng L A Lakers ngayon? Ayon sa ulat ng E S P N, naiintindihan naman daw ni LeBron ang naging desisyon ng L A na bigyan ng daan si Luka bilang bagong mukha ng franchise. Pero sa panig lang ni LeBron, may mga bagay daw na hindi naging malinaw habang lumilipat ang spotlight. Isipin mo to ha, si LeBron James ang nagbalik ng championship sa L A noong twenty twenty matapos ang limang taon na sunod-sunod na hindi man lang sila umabot sa playoffs. Pinili niya ang L A noong twenty eighteen sa panahong nasa pinakamalalang kalagayan ng franchise. Pero ngayon, tila naisantabi siya. Ito ang unang beses sa twenty-two years niya sa N B A na hindi siya ang franchise player. Kahit rookie pa lang siya noon sa Cavs hanggang sa Miami, palagi siya ang nasa sentro ng lahat. Ngayon, kay Luka Doncic na ang spotlight, ang promos, billboards at halos buong atensyon ng kupunan. At hindi lang to ngayon nangyari. Matagal na rin daw malamig ang relasyon ni LeBron James sa front office. May mga balita noon na hindi man lang niya na-reach out sa DeAndre Ayton nung sumali ito sa team. So medyo nagtampororot lang talaga si LeBron at pinaghahandaan lang talaga ng Lakers ang nalalapit na pagre-retiro niya. Kaya napupunta kay Luka Doncic ang lahat ng bagay. Pero para sa'yo, dapat na nga lang bang magpa-trade si LeBron James sa ibang kupunan?